Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Ang aking NDE ay nangyari noong ako ay nasa ilalim ng anesthesia sa panahon ng isang operasyon. Naaalala ko ang anesthesiologist na nagsasabi kung ano ang ginagawa niya noong panahong iyon habang tinatakpan niya ang aking mukha ng maskara, at naaalala ko ang pagbibilang mula 10 at pagkatapos ay nalaman ko ang isang malakas na ingay. Hindi ko masasabi kung gaano katagal matapos akong mawala ng malay na nangyari ito, ngunit natatandaan kong lumulutang ako sa itaas ng aking katawan at pagkatapos, ilang sandali pa, nasa isang estado ng simpleng pagiging, isang estado na hindi naiisip at lampas sa pandama na karanasan. Tapos nagbago ang lahat. Bigla akong nasa isang mala fairy tale na mundo, at sa unahan ko, nakita ko ang tila isang kristal na kastilyo. Ang mundo ng fairy tale ay isang mundong gawa sa mga kristal na prisma na naglalabas ng maliwanag na liwanag sa lahat ng anggulo. Ang kastilyo ay napapaligiran ng isang moat ng pinakamalinaw at pinakadalisay na tubig. Nakatayo ako sa gilid ng mundong iyon nang salubungin ako ng tatlong nilalang, na kinilala ko bilang si Jesus, Buddha, at Ganesha. Ang presensya ng mga nilalang na iyon ay nag-udyok sa aking lakas at sa aking pagkatao sa isang estado ng dalisay na kapayapaan, dalisay na kagalakan, dalisay na pag-ibig, at pagkakaisa sa lahat ng bagay. Naaalala ko ang malapad ng ngiti sa maligayang kalagayang iyon. Nakipag-usap kami sa telepathically, kahit na sa wika ng koneksyon sa puso-isip. Pinagmasdan ko ang mga dilaw na tipak ng liwanag at mga bola ng liwanag na nakapalibot sa kanila, at alam ko na iyon ay mga light entity o mga anghel. Tumayo ako na nakasuot ng damit pang hospital sa harap ng Trinidad ng mga banal na nilalang, pinagmamasdan ang kanilang anyo at ang kanilang mga damit. Kami ay kasama ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Ang mga koridor ng universal na liwanag at liwanag na enerhiya ay nabuksan, at ang belo ng paghihiwalay ay naalis na. Ang laro ng karma ay tapos na. Maaari kang umalis sa Karma Quill ay isang nilalang ng liwanag at pag-ibig, nakipag-usap sila, tinawag ako sa isang pangalan na nakalimutan ko na. Ikaw ay isang pisikal na tubo ng liwanag na enerhiya. Pinapaganda namin ang iyong pag-iral sa pamamagitan ng isang regalo ng pamamaalam. Gawin ang iyong mga kababalaghan sa gitna ng mga banal na tao. Ikaw ay isang light worker at isang manggagamot. Buksan ang iyong isip at puso, at humakbang pasulong bilang kung ano ka. Alam na ang iyong ebolusyonaryong landas ay lubhang kritikal. Iugnay ang iyong liwanag sa mga ibong nakapaligid sa iyo. Sila ay mga tagapagdala ng liwanag na lumilipat sa buong mundo. Ang light migration ang susi. Pagpapalaganap ng liwanag sa isang mundong nasa panganib at pagbaba ng lipunan.
Ang mga makalumang halaga ay kritikal sa pakikiramay at pagpapatuloy ng mundong ito. Ang tinatawag na makalumang panahon ay mula sa isang panahon na mas malapit sa mga umakyat na Panginoon noong tayo ay lumakad sa lupa. Bakit kailangang muling likhain ng mga tao ang gulong? Hindi ito nasira noon, kaya hindi na kailangang sirain ngayon. Ang lahat ng mga denominasyon ay bahagi ng pamilya ng liwanag. Walang multikulturalismo. Iyan ay isang terminong likha ng mga taong naghahangad na pasukin ang mga individual, dahil mas madaling ilagay ang isang tao sa isang grupo kaysa sa tunay na mahalin sila ng walang kondisyon at walang ego. Son, marami ka nang makakasama. Milyon-milyong liwanag na nilalang ang nagkatawang tao upang tulungan itong minsan ay paatras, pag-alit na planeta. Igalang at igalang ang paglalakbay ng kaluluwa. Igalang at igalang ang mga kaharian ng kamalayan, ang iyong mga relihiyon. Igalang at igalang ang iyong sarili. Tumawag sa Street Germain para tulungan ka. Tumawag kay Lord Melchizedek, Lord Maitreya, at Lord Jesus. Nandito kaming lahat para tulungan ka. Nandito kami para tulungan ka. Kami ay mas malapit sa iyong pagkatao kaysa sa iyong nalalaman. Tayo rin ay naglakad sa planetang ito, na pinapasan ng ating mga paghihirap at problema. Naaalala tayo sa pamamagitan lamang ng mga halimbawa. Mapalad ang mga gumagawa ng dakilang gawain at hindi naaalala ng mga tao. Walang hindi napapansin sa mundo ng espiritu. Ang lahat ng yan ay nasa lahat ng dako at makatarungan. Ikaw ay isang master ng liwanag. Ikaw ang guro sa gitna ng dagat ng mga negatibong kaluluwa. Sinabihan ka na nito, ngunit pinili mong huwag maniwala. Bakit tatanggihan ang isang bagay na napakaganda nito ngunit mabilis na maniwala at tanggapin ang lahat ng masamang hangarin na dumarating sa iyo? Alalahanin ang kapangyarihan na mayroon ka. Alalahanin ang Kristo sa loob. Tandaan na ikaw ay isang lingkod ng lahat ng iyon. Payagan ang daloy ng banal na enerhiya sa pamamagitan mo at bitawan ito sa pamamagitan ng mga palad ng iyong mga kamay, talampakan ng iyong mga paa, at iyong base chakra, sa pamamagitan ng iyong Earth Star papunta sa core ng planetang ito na Gaia, para magamit ito para sa pagpapagaling sa lupa. Pumunta ka na, dahil hindi ito ang iyong oras. Saludo kami sa iyo. Ang kaharian ng mga anghel ay sumasaludo sa iyo. Ipaalam sa iyong mga tao na saludo kami sa bawat nilalang na lumalakad sa mundong eroplano, sabi nila. Noon ko naalala muli ang lumulutang, palayo sa kristal na lungsod at mula sa umakyat na mga master. Ang liwanag na nakapaligid sa akin pagkatapos ay lumabo, at natagpuan ko ang aking sarili na bumabalik sa matinding kadiliman. Noon man o pagkaraan ng ilang oras, nagsimula akong gumising nang mawala ang pampamanhid. Makalipas ang 4 na linggo, napansin ko ang isang matinding electric current na dumadaloy sa aking mga binti, mula sa pelvic bone pababa sa aking mga paa, at naranasan ko ang tinatawag kong euphoria. Tuwang-tuwa ako noong panahong iyon na ihahalin tulad ko ito sa isang estado ng kaligayahan. Naniniwala ako na pinalaki ng karanasan sa NDE ang aking kakayahang madamay, kaya naramdaman ko ng napakabilis ang mood ng mga tao at bago pa man makipag-usap sa kanila.
Napapaligiran din ako ng wildlife, lalo na ang mga ibon na nakatayo malapit sa akin habang kumakanta sila.